Ito yung menu natin ngayon, sinigang na baboy. Ganito ka laki ang ginawa kong hiwa sa baboy. Ito yung gamitin natin pang-asim sa sinigang na baboy, mangga. Mangga na hilaw. Mayroon tayong langka, kamatis, kangkong, sibuyas na puti, labanos, siling green. May pinainit na ako na tubig, ilagay na natin ang mangga. Nakahiwa-hiwa ng cubes guys ang mangga. Ilagay na natin ang baboy. Lagyan natin ng asin. Ilagay na natin ang sibuyas. Ilagay natin ang kamatis. Ilagay na natin ang radish. Ilagay na natin ang langka. Ilagay na natin ang kangkong.
Yung mushroom ate ito naging dried to, no?
Mm. Ilagay na natin ang siling green.
Tikman natin. Mm. Grabe, napakasarap. Sakto lang ang asim niya na isang pirasong mangga ang linagay ko, tapos kalahating baboy ang sinigang ko. Tamang-tama lang talaga ang lasa ng asim. Luto na ito. Hahanguin na natin. Please subscribe, like and share. Thank you for watching.